Pinaka-importante bugas, sir. Kay balan lagway sudan.
Oo.
Kay di naman ta kabarog wa tay kaon.
Oo.
O gina, sir, pinakapait namo ang bugas.
Hello. Ah. Ah.
Ano ba? Para tiriya karon.
Yan guys, mayroon tayong dalawin dyan sa unahan. Isang matanda, marami siyang binubuhay, mayroon siyang mga PWD. So, tingnan natin. Dito tayo dadaan sa ilalim ng sungot. Sungot.
Bitik.
Bro. Sa mga followers natin, baka naman suportahan din natin si Tala. Tala Empowering the Youth, bagong nagsimulang tumutulong. Dalawin nyo ang kanyang channel, mapasubscribe talaga kayo. Promise.
Okay na kayo diri.
Grabe itong mga kugon na dito ba? Oh? Maganda tingnan.
Parang rice field.
Oh, grabe ang ganda ng view dito. Dito pala tayo ngayon sa Sumusa, Sumusa Tabugon. Ang taba ng mais dito.
Hindi nasira sa bagyo, sa ulan.
Hindi nasira ba? Parang nauna to. Naunang tanim ba?
Mataba. Banha man.
Ayo.
Grabe yung mais dito.
Ayong udto.
Oh.
Tambok kayo inyong mais.
Naay tao sir, oy, hangin-hangin man po.
Taba nang lang mais nila dito.
Darang kahubua po ang tao-tao, ang tao na nato. Magdapag likuranan ang tao sir nga binuungan likuran magmuna.
Dito lang kayo magsaing. Yung saingan nila.
Ano ang tao mi diha, sir?
Ang cute. Ang cute din ng ano, panggatong.
Kay tao man imo ang tao nga. Wala gyud kalimaw.
Oo.
Kani gani gibalhin na dito.
So mao na inyong balay din he.
Gibalhin dito, sir, karon tong hangin. Gikuha gidana po diri kay ang katong na stroke na ako dili naman gusto gyud lang sir kay di man siya katuog.
Oo. So yan po, ito po yung bahay nila ni Nanay Teria. Teria, nanay. Oo.
Tagarita.
So mayroon siyang PWD at saka mayroon ding ano po, na siraan ng bait na anak.
Ta. Tagarita.
Kilo.
Labay. Kuha diri bay, banwa lor.
Saka mo, sir.
Yan nga rita.
Kilala ako ni ate.
Basta mangga.
Yan, nandito po yung ano, anak ni nanay. Si pangalan gani ni
Apa na?
Lorena.
Kuha ko na yung kuhan ko no kalang, kuhan kaloy.
Lorena.
Ang Napolyo, sir, sa taas.
So,
Tirya, managdangit dito kalori na.
hello. Ah. Ah.
Andra.
Karon tirya ha karon.
Kauwaw da.
<laughs> Oh, unsa naman na?
Ikagulang.
Ta. Tangi re dire.
Kumusta naman? Kumusta, Lorena?
<laughs>
Kumusta?
Balik na nga inyo.
Oh. Kumusta?
Asan Judith oy? Asan tata oy?
Judith ko no eh.
Ha?
Kang.
Ha?
Ay, kang kang.
Kumusta?
Eh, tangi ere.
Tangtangi ko ano?
Oo. Nya, pila na kay edad nimo na?
Kasi pangagi kahit kaloy.
Ako, 77 na taon.
Danaw ko na sa Udin kaloy.
77. Si tatay?
78. 78.
Lorna.
Oo. So inyuhan yung mga mais din he.
Oh?
So kinsa ra po yung sino pong nag-ano dito, nag-alaga sa mga mais ninyo?
Bara ilo ni siya. Ah, asawa dia dire.
Maglag magbilungan lingkuran.
Oo.
Da maning kaloy dire.
Pagiginod ako.
Maglingkod lang.
Di mo na bawion, Judith, bawion na mo Judith.
Ako po magpugas mag-aginod.
Oo.
Kana mong uman-uman ini ba ko mauman ini kuan.
So yung mga anak ninyo, ito isa to si Lorena.
Tumong ako ng babae mo kaloy.
Oh,
Oo.
Kaloy.
taas anong polio.
Okay sa kuan dire dito.
At mayroon din kayong polio nandoon sa itaas.
Ay, asa naglabas kita di.
Balik rin pare dire.
Oh, yung ano, mayroon siyang anak na polio, guys. Nag-ano lang kanang
Asa ni lubaw sa?
Habi.
naghabi ng basket. Naghabi ng basket yung polio mo.
Tuko ni kadto Judith, ano ko alang karon.
So tingnan natin mamaya, ha? Oo. So sa ngayon ay matanong, tay, sa ngayon po ay mayroon kayong PWD.
Kita dito ni tata dahil na.
Buti na lang yung PWD ninyo nagsisikap din, naningkamot.
Ay ilaga.
Naningkamot og kanang naghabi ng basket.
Ay ilaga nagbaon bitaw.
Nandoon sa loob daw. Si tatay din, sobrang tanda na, nag-ano pa rin sa mais. Nag-alaga ng mais, nagtanim ng mais, mag-ano lang, makaupo lang daw mag-ano.
Okay.
Makaupo lang daw mag-ano, maggamas.
Maguna.
So ikaw din, ano din yung pinagkaabalahan mo?
Ay daan.
Maglapog pagpag.
So ang trabaho ni nanay din, oh, maghabi ng basket din kasama ang anak niyang PWD nandyan sa loob.
Ira di ka buang karon karon karon. Oh, sa mana mo kaloy. Bugo no. Taas man sa pagi ka.
So si tatay, yan po, sinabi ko si tatay, no, ang taba ng mais ni tatay dito.
Yang kawan.
So ilan ba lahat ng mga anak niyo, Nay?
Aming anak to.
Pito. Nasaan na yung mga ano?
Pulos naman minyo.
Oh, nasaan na sila ngayon?
Ang naminyo gibiyaan sa asawa mo nang ni anay balik sa ako ah, amo ah. Mo nang na-stroke si Ronnie, na-stroke.
Kinsa man? Ah, mayroon kang anak na stroke din.
Oh, taning suroy-suroy.
Oo.
Na polio.
Tapos may oh, may polio.
Nya kani.
Maglisod man siya paglakaw.
Nang among kamanghura na diha puyo.
Oo.
Nang baya.
Oo. So ang iba, nasaan yung iba nakatira?
Oh, manang akong kamagwangan na diha. Ani lili pud taon diri. Di nagwa nang trabaho kay napoy gimuha na.
Wala.
Naa diri sa imong ipon.
Pilo man ko si kuang diri, bisan isuga ni ka pilo
Wa karon pa na.
Ha?
Karon pa.
pa kaya to niya Lorena.
Karon pa naa dinhi.
Pang itlog.
Oo.
Og ang akong among ikaduhang apo, kanang duha ka buok niya gina lumad gina po dinhi.
Ang bata. Kaya ako matang gamay.
Nag-eskwela na mo lakaw na pauli na ngadto sa ila, mo eskwela kay to anang eskwela naman na sila ito Kabilaryo.
Grabe kaloy.
Mm.
Wa may klase niya gina dinhi.
Ha?
So ang yung pangkonsumo niyo, diyan lang kinuha sa ginagawa ninyong basket.
Susan! Bisa nagsugod si mo pa kaya to mo Lorena ba namin sa mo bakal?
So magkano ba yung kinikita niyo sa basket ninyo?
Taron ka diyan Susana karon.
Manghuman inta nagduha ka ana. Tag city 30 ang buok.
Ah, ya ba na yang under ako.
730.
Las ni kaloy ay.
So ilang araw po matapos?
Pero buntag gabi eh.
Ilang araw? Pila ka adlaw mahuman?
Usa ka semana duha.
Isang linggo, dalawang linggo matapos yung isang basket, 700.
Nga isang suot ba? Ya, may magtaon ko na sa anti ni Prince.
So diyan niyo kinukuha yung pangbigas-bigas ninyo.
Mao.
So ang kuan kanang yung mga anak dili po mahatag inyong mga anak ninyo.
Ang panagsa in taon sir oy.
Namay anti na yung mga tawaloy.
Naa man pud pamilya man.
Alin oran loy.
Ito si Lorena po, itong anak ninyo na babae, matagal na ba siya nagkaganyan? Dugay na na siya kay nana.
2013.
2013 pa. So tayo dugay na kayo tayo, no?
Alam ko, anti o may babae.
Pait sir oy.
Ba kaloy.
Kung pa ko may kaagi kapait nga basta sir pait yun.
Nugo ako nga eh ba kaloy.
Kay sa sagop ang among mga anak nga pa mga minyo sir, ang tinuod wa ko na problema kay sinako ang bugas. Kada semana, inaron semana palit mig usa ka sakong humay, inig sunod semana usa ka sakong bugas. Unya karon pagpangaminyo na sir sa among mga anak, di wa na tanan. Mauwaw naman mi. Boy no mohatag sila sir, maayo. Pero nung ka nga mangayo mi dito sir adlaw tanan kay naa bay na pamilya.
Kumusta po ang panginabuhi sa imong mga anak nga mga minyo?
Nanarbaho po din taon sir.
Kuha
Nanarbaho sa
Oo, nanarbaho po.
man tirya. Daay kada tao.
Ini na gyud.
Oh, hinay-hinay.
Ano na na?
So wala pa yung mga sakit-sakit ay, wala pa yung mga arthritis.
Tuntukan di karo. Butang ida.
Hindi sa kutulo kini.
Hubag na sir ang tiila na niya sir ning semana hari sir.
Otin na ba ko ano otin na pilo ano na na pilo ako alo rin ako.
Naman nang ano lanag ko na.
Oo.
No ko karo pilo
Kani pikas,
Gilantan siya.
alo ya karo.
dili kay sakit ni pikas, ang kari labanan gyud.
Naingon mo siya oy. Naunsa man niya akong
Oo.
Mao nang maguna ko mag kuha kun kudanan kay mo Kuan man
tiil nanagko man ni.
Tapos gani na kaloy, laro ko 12 na bang
dire. Masabo
Pinalit
ipalit.
wala di ba gibing ana mo na.
pungko.
Oo.
Na,
Kani wa
Ah, ya.
kani ma,
eh.
Mao ba?
wala na wa, malapit ako.
So hinahinay lang gyud.
Na, kaya,
Agi-agi man gani.
Mada pa man sir.
So karon naa pa mo'y bugas karon?
Ang gamay gyud kaayo tanan sir.
Ngay gamay.
Ha?
Gamay gyud kaayo.
Gamay na lang kayo. So kung mahurot asa naman pod mangita?
Pinalit na gahapon 4 ka kilo gahapon sa hapon. Ano?
Gahapon nakabili kayo ng 4 na kilo.
Pangitaon pa po sir. 4 ka kilo.
Tay, 4 na lang kilo tay.
Ako di ko molimod sir kay wa ko nangawat tinuod gina.
Oh, pare kayo gapon.
Ako'y nagpalit 4 ka taon ka kilo kay wa may kwarta na karon gilungagan karon oh.
Gilungagan pag gabi eh. Agkapon masapod ko na.
Ana.
Og karon.
Lorena, musaka me. Ha? Manulis mi dire.
naman na ito, tawa-tawa na.
Ha?
Mabari na.
Okay ra manulis mi.
Usahay na siya dong moayo.
Mabari ni.
Hi be, hi.
May kuha ko sa Tata lagi ka.
Kaila ka nako? Ha?
Tata, Alexis.
<laughs> Aras tata oh. Tata, nya ako si Kuya Rene.
Usahay na siya moayo istorya.
Yan si Lorena guys, diyan lang diyan nakaupo, ang tagalinis diyan yung nanay niya.
Usahay.
Nang dang.
Mag-hi ka.
Manuel din eh.
Unsay imong sudan karon? Unsay imong sudan?
Ha?
Wala. Pero nakapaniud to na ka.
Sama to papakaloy.
Wala pa kay paniud to?
Sama to eh.
Wala pa kaluto?
Apa may ni Onto?
Ha? Wala pa?
Ano ba?
Yan po ang kalagayan ni Lorena.
Eh, dawan ni.
Ha?
Dawan ni.
Oo.
Papakaloy.
Yari sa mihata, tingnan namin yung ano po. So ito po yung bahay niya dito.
Ay, may
Yo, mayong to.
Hindi magreklamo. Dong.
Ito po yung ginagawa na dito.
Eh, yung maak ito na.
Ano, ang sana, apo?
Oh, mo ni anak anak kamahura kamagwangan.
Ah.
Kamahura na.
Aya kay na kay builog ang
Oo.
Che, gawas.
eh.
Yara niyo dua dia.
Che.
At saka si Bay June, no? So ito po yung ginagawa nila dito. At saka ikaw rin, minsan ay maghabi ka rin ng ano.
Dito ka, Jimmy.
Ano, itong ako po to.
At saka yung panganay ni nanay, si pangalan mo ate?
Marie Chris.
Bago ka lang nauwi dito?
Oh.
Bago ka na uli?
Oh, niya akong tabang.
Oh, tora mga amo dito sir oh, silingan may ugangan kong banjo.
Na makita na diya sa
So si ate, si pangalan ate?
Lorna.
Si Kuya Johnny po ay polio ka ba no?
Polio.
Oo. Ito po yung mga pwede pakita yung ano no, paa mo.
Kausa na sila.
Imong tiil.
Dry.
Yan maliliit yung mga niwang ayan tiil. So pila na ni katuig ganin na imong pagkapolyo?
Niwang ay.
Ay, bor 4 anyos.
5 anyos, sir.
5 anyos pa
5 anyos po.
Ha?
sugod.
5 anyos.
Di man na polio.
Kuan ako rin kay
5 anyos?
Pakat kuan niya.
38, 38. Kay mura po tag kuan ba sa masuya sa uban nga tarong ang ilang dinaktan.
Oo. Oo.
Ato tawo nga lisod.
Eh kini siya pila may itong kitaon na ni sa usa ni.
Mo ni 700.
City 730.
Pila ni kaadlaw mata sa mahuman.
Wa dugay oy, tagutlo ka adlaw.
Dugay ah.
Oo.
Dugaya gyud mo man.
So nay mao ra ni panguhaan niyo bugas-bugas usahay nay kung dili makahatag imong mga anak.
Oh, kuan.
Pick up ni doktor tong kuyog si mama kay ang akong tutoy ba nay bugo niya ni diri man imbutos kong atngal.
Gahapon na siya gimupod.
Oo, mao ba?
Oo nya, na-standby ko wa ko'y trabaho.
Oo. Oo.
Ako man lang gipapaway.
Oo, pahuway lang sa no. So nay karon nay kanang inyong unang panginahanglan sa pagkakaron.
Wa may kwarta sir.
O bugas, ano.
Bugas.
Ang among kinahanglan karon, ang among pang survive sa kinahanglan araw-araw. Sa
Oh, katulad ng bigas.
mo bugas, panudan.
Bigas, you know? Kapag wala talagang bigas, napakahirap, no?
Oh.
Kasi ang mahal ng bigas ngayon.
Mahal eh.
Oh. So wala na ilangan-langan, tagaan ta mo pangbugas.
Oh.
Ha?
Ay,
Ah, salamat, sir.
Nay.
salamat.
Ay, salamat kay sir ha.
Nay, ari nay. Isog-isog rin gamay, nay. So kani palit nyo ni siguro bugas, usa ka sako, ha?
Ay,
Oh.
Salamat, sir, oy.
salamat sa palit yung bugas sa kasako, ma.
1 2 3
Bugas.
Pasalamat yung dako ni sir, ma.
4 5.
Salamat kay sir. Oh.
Mayroon kayong ano?
Pakitaon ta kaw sa among bugas.
Ha?
Aron kam katuo, sir. Oh, mao na lang gyud na, sir.
Oh, konti na lang, no? Konti na lang yung bigas ninyo. So makabili kayo ulit ng bigas.
Usa ka sako.
Oh.
So mao gyud pinaka-importante karon.
Oh.
Pinaka-importante, sir.
So hinaot na nakatabang mi sa inyong unang panginahanglan sa karon, ha?
Oh. Oh.
Ha?
Kay pinaka-importante bugas, sir. Kay wala lagway sudan.
Oo. Oo.
Kay di naman ta kabarog wa tay kaon.
Oo. Dili ka trabaho.
Pait man kay dili ka trabaho.
Oo.
Mao gyud na, sir, pinakapait namo ang bugas.
Oo. Oh, sige, magampol ta pirmis Ginoo nga natay grasya.
Oh, mangayo gyud mig daghang salamat sa inyo, sir.
Ika. Oo.
Nga karong adlaw nga niay grasya ang inyong gihatag sa amo.
Oo. Oh, walay sapayan.
Kay kami nagkinahanglan gyud oh.
Ah, basta Ginoo tawo na magpasalamat.
Oh.
Oo, sa Ginoo.
Ang magpasalamat ni sa Ginoo pod.
Oo.
Kay ang Ginoo mo nagtudlo sa inyo nga maabot mo ron dinhi sa among kaugalingon intawong adlaw.
Oo. Oo.
Kaysa may nagdahom, wa gyud ko magdahom, sir.
So mayroon kang 5,000. <laughs>
Salamat
Oh, salamat kayo.
Tay, unsay kasulti nimo, tay?
daghan kay salamat.
Masaya ka, tay? Lipay ka?
Salamat, sir.
Malipay taon. Nabot diri ang grasya gumikan sa inyo.
Ah, sa ilang edad, dapit na 80, sir.
Oo. Oo.
<laughs> Salamat.
Si hapit na ka 80, tay, no?
Hapit na,
Dapit na, karong December
78 naman.
78.
Oo.
12.
So lipay, tay, nga natay kuan ron, grasya ron.
Lipay oy.
Oo. So si Bay Johnny, karon Bay Johnny nakahatag tag ano sa may kasulti nimo?
Ay, mangayo kog dako kayong salamat nga naabot ang grasya karong adlaw.
Ang nga niya daw tinuod June Jimmy.
Ah, Jimmy, Jimmy pala.
Oh.
Ah, si Jimmy.
Oh.
Oo.
Salamat nga niabot ang grasya karong adlaw nga makapalit ang may panginahanglan namo sa among adlaw-adlaw namong paggamit sa ginamit paggamit sa mga
Oo. Oo. Pang-adlaw nga magamit.
pang-adlaw pag magamit.
Oo. Labi na nga naa kay igsuon pod nga kuan, no.
Oh, lami pa na ako'y igsuon nga.
Salamat yung kog dakong naabot mo ning adlaw ron di sa ilang mama, sir. Nakadawat sila daghang grasya nga gikan ninyo. Di gyud mi kalimot ninyo, sir.
Ang sponsor natin ngayon ang El Shaddai Family of Singapore. El Shaddai Family of Singapore, maraming salamat, sila po ang napili nating bigyan dahil po madami-dami sila dito at saka si nanay, medyo matanda na, si tatay matanda, malapit ng 80. So marami silang membro dito at ang ginagawa nila, ito lang po ang itong basket, paghabi ng basket, dito po nila kinukuha yung pang-araw-araw nilang pangangailangan. So ngayon po si tatay, mayroon siyang mga matatabang mais pero wala pang bunga. Mayroong bunga pero hindi pwede makain tayo, no?
<laughs> Wala pang unod.
Oo. Oo. Oh, sige na ha, dili ra mi magdugay ha.
Ah, sige, salamat.
Adto sa may kay Kanang no, ulan niya di mi kaagi.
Oh.
Nya ako magtukod-tukod mo po ko.
Oh, sige,
Maulan
May taga
salamat kayo.
Salamat kay sir.
pasaanon ko nimo padong dito.
Patay, di ko kadaog, sir.
Ah, di ka daw. <laughs> Ah, sige ha.
Ah, sige,
Oh.
Salamat ninyo, sir.
salamat kayo duha.
Oh, sige.
Sige. Salamat ninyo, sir.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye na.
Wen.
Hama ba?
<laughs> Yan po guys, nakabigay tayo ng tulong sa kanila. At saka ayan, malapit nang umulan. Bye-bye! <laughs>
<clears throat> Dutag tubo sa mais diri. Hindi man ni maluka kay nakagamot naman eh.
Hindi na
Okay, nakagamot naman eh.
Ah,
Gamot. Ah, swerte sila sa ano ngayon, pananim. Hindi inuod. Sa amin na ano, tumba sa baha.
Napakaganda yung mga bato nila ba?
Pinali. Para yung lupa hindi ma sabang daan.
Yan po kasi yung daan na dito. Sa ngayon po ay sobrang dulas. Hindi po mapasok ng motor yan po ay nagtubig ba? Nagtubig ilang kuwan din eh. Ilang dalan. Yung motor namin nandoon pa sa ano po sa kabilang ano. Patawid pa tayo dyan eh. Yan, makulimlim na, malapit ng umulan. Shout out sa inyong lahat, maraming salamat. Maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. El Shaddai Family of Singapore, maraming salamat. Shout out pala sa Team Trolala. Team Trolala. Shout out sa inyong lahat.
Shout out Miss LC 130, Sir Eric Mapirisa Waga.
Ang Lao Sister, Charity Supporters Group, The Fabian Opolintissima Clan, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help. Shout out po sa inyo. Pagi dire bro.
Diya, diya. Oh, ako nagbabay tubig diha.
Ang Charity Supporters Group, sila ni Miss Bia Pascual.
Bia Pascual. Shout out.
Ate Pa Citizens.
Juicy Dongbo.
Oh, Josie Dongbo, ma'am, Josie Dongbo ni Ma'am Reggie de Labina. Ate Nairi Birds, shout out ate. At ni Bing Del Rosario. Angelita Akaw Vlogs, ni Jerry Mix Vlogs, Jima Lasam, Kim De Los Reyes, Sweet Siya, shout out Sweet Siya.
Daan na ng motor.
Sir Albert Apilado, Ma'am Susan Palantang, shout out din ni Libby De Guzman. Sa lahat ng mga viewers natin, mga subscribers natin, mga followers sa FB, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta nyo sa amin. Sa lahat ng mga sponsors natin, maraming salamat sa inyong lahat. Abangan lang ninyo ang susunod pa naming mga upload. Shout out din ni Ming Ferrer. Shout out.
Hanggang kanina. Malayo sa kalsada.
Grabe bro, sa girit ang motor nila. Shout out pala ni Oba Sanite. Oba Sanite, bro, shout out sa inyo.